Hey guys, it's me, your Jenny Gorl.
Okay, ma'am, let's proceed to our next destination, Big Lagoon. So, ang travel po natin doon, travel time natin is, it depends the situation, 40 to 45 minutes.
Okay.
And then yung ano natin.
Thank you.
Stay natin.
Okay, ma'am. Big Lagoon natin, marami pang boat. So,
Hintay tayo ng time natin. Ah, susunod tayo kasi maraming tao. Maraming nakapila daw. Saan tayo ngayon?
Kuya, saan daw po tayo ngayon?
Ha?
Saan daw tayo?
Tayo ng ano, South Miniloc snorkeling area tayo, ma'am.
Okay, sige po.
So, umulan eh.
At ayun nga, dahil nga marami pa daw bangka o mga tao sa Big Lagoon, nakapag-decide yung tour guide namin na doon na lang kami sa next muna na destination namin pumunta, which is dun sa South Inilok Snorkeling Area. Grabe, ang dami pala talagang island at beach dito sa El Nido. At ang gaganda pa. Napansin nga namin sa mga beach, karamihan sa pangalan ay secret or hidden, kung saan tago talaga yung mga island. Kaya need mo talagang sumakay ng bangka para sa island hopping. O kung gusto mo mapuntahan yung magagandang island dito sa El Nido. At ayan yung Amanpulo Island Resort na daanan namin. Ito yung nag-trending dahil sa mahal na turon. At balita ko nga nasa 100K per night ang pagstay dito. Diba bongga? Sana all! At sinampal na nga ako ng aking kahirapan.
Ah, dyan si ano, si John Lloyd. Nung lockdown, dyan siya nagstay.
Hindi pwede doon? No private. Malalim to bang Magbebes dapat. So, hindi ka maghagis ng best. Malalim, malalim. Pwede ka mag-snorkel, hindi maghagis ng best.
Right, ma'am sir, welcome to our second destination of this place, Secret Lagoon. So, supposedly, snorkeling sana tayo kaso umulan eh. Switch na lang po tayo ng Secret Lagoon. So, ma'am sir ha, sa hindi po marunong lumangoy, magsuot po tayo ng life vest. Saka ma'am, sabay-sabay tayong papasok sa Secret Lagoon at sabay din tayong lalabas kasi marami din pilahan yan dyan, ma'am. So, tatagal tayo ng 40 minutes dito, ma'am.
Okay.
Hindi nga pala ako nakapag-video dito kasi hindi ko dinala yung phone ko. Natatakot kasi ako na baka mabasa kahit na meron naman kaming waterproof airbag. Kaya pictures lang meron.
Yun lang naman. Maraming salamat sa panonood.